Araw mga classmates, welcome back to my channel. So bago natin umpisahan yung talakayan natin, shoutout muna tayo sa mga kaya classmates natin dyan. Una-una kay Boss Peter, dyan sa nasa Bicol siya ngayon. Boss Peter, December na, malapit na December. Marami tayong available na mga stags. Magpa-reserve ka na, baka maubusan ka. Yung mga classmates natin, si Nolly Galdose, yan. Maraming salamat, laging nag-aano sa Facebook yan, nagla-like sa mga pinopost natin. Si Joseph Abilo, si Jess Manaloto, si Rocco Bonavente dyan sa Laguna. Yan, maraming salamat sa mga suporta nyo. Ngayon, pag-usapan natin ngayon, paano ba tayo makakalamang sa hack fight, yung sa ulutan? Eh, panahon na ngayon ng ano eh, ng labanan ng stags, yan, traditional, online, may mga hack fight na ganyan. I-share ko sa inyo ngayon yung experience natin, and then sana makatulong lalo na sa mga baguhan, yung bago pa lang naglalaban sa mga hack fights, yung mga hindi pa masyadong sanay. Doon sa mga sanay na, kung may mapupulot kayo doon sa episode natin, di mas magaling, baka makatulong sa inyo. Una-una, siyempre sa hack fight, sa mga ulutan, mostly hindi naman natin nahahawakan yung mga kalaban natin unless lang maghawakan kayo. So, mostly tinginan lang eh. Tansyahan lang para malaman mo kung nakakalamang ka o hindi dun sa kalaban mo. So, may apat akong babanggitin na kung saan makakalamang kayo sa ulutan. So, number one, siyempre, ang tinitignan natin dyan, kung nakakamanok tayo dun sa kalaban natin. Ano ibig sabihin nakakamanok? Kung medyo malapot yung bloodline ng manok mo o yung pagkamanok ng manok mo eh medyo mataas ang dugo, tapos yung kalaban mo sa tingin mo parang mistis yun o medyo malabnaw ang pagkamanok, medyo nakakalamang ka na doon pagdating sa ulutan. So mostly yan ang tinitignan namin pagka sa ulutan. Lalo na kung kalaban mo medyo mistisuhin, minsan yung medyo mataas ang dugo. Pero sinasabi ko nga, hindi guaranteed yan na mananalo yung manok natin. Pero ang kagandahan, kung nakakalamang ka sa ulutan, medyo malapit ka sa panalo. Ang kailangan mo na lang doon, yung swerte na lang. Kasi mahiwaga nga sabi nila, mahiwaga yung sabong. So yun, Importante yung medyo nakakamanok tayo dun sa kalaban natin. So yung mga sanay na, alam na nila yan eh. Sa mga bago pa lang, so yun, pag medyo mataas yung dugo ng manok nyo, din yung kalaban medyo mistisuhin o medyo sa tingin nyo parang hindi mataas ang dugo, lamang ka na doon. Pangalawa, so doon na tayo sa pangalawa, yung dapat medyo nakakalaki tayo. Ano ibig sabihin nakakalaki? Siyempre, sa labanan ng mga manok, iba na yung medyo malaki ka sa laban. Walang iniwan din sa tao yun. Pagka may nakakalaban ka sa, for example, ng suntukan, eh kung malaki ka, nakakalamang ka sa banggaan. So, siyempre, yun ang maganda. At saka, pag malaki, sa bungguan, medyo, ano eh, medyo lamang ka eh, dahil yung lakas ng puwersa nandoon. So, yun ang kagandahan pag medyo malaki ka sa, ano, sa laban. And then, pangatlo, yung medyo magulang ka sa laban. Ano ibig sabihin? Medyo magulang yung manok mo. Kasi sabi nga nila, yung pag nakalaban mo yung batang manok, tapos sa'yo medyo magulang, may 3 seconds pa yan na nabuhay pagka medyo basaan yung labanan o yung parehas mamamatay eh. So, ang advantage ng magulang, yun nga, medyo makakatuka pa siya pagka medyo crucial yung labanan. So, nakakatatlo na tayo. So, yung pangapat, yung kailangan medyo mataas ka sa laban. So, minsan hindi rin garantisado yung mataas eh medyo lamang sa ano. Pero sa ulutan medyo advantage yun kasi nga una-una, pag matangkad ka, pagka medyo nagpumpyangan kayong dalawa ng kalaban mo at medyo mababa yung kalaban mo, sigurado makakasungkit ka ng palo. Pwera lang pagka dikitan, kasi pag dikitan, medyo lamang yung medyo maigsi yung paa kasi nga yung puwersa niya mas malakas kumpara dun sa matangkad. Pag matangkad siya, siyempre kailangan pa ng buwelo para makapala, eh kung dikitan. So apat yung binabanggit ko na sa tingin ko na ano na pag nakuha natin yung ganyang kalamangan sa ulutan, advantage mo na yon. Sabi ko nga, pag yan, apat yan na nakuha mo, eh medyo magaling ka na nun. May tinatawag sila sa mga ganyang ano eh, mga nag-uulot eh. Tawag nila parang scientist o kaya hold-upper. Kasi dyan magagaling yung mga magagaling mag-ulot, lalo na hindi ka lalabanan nun na ikaw nakakalamang. Minsan nga lamang na nga sila eh. Gusto nila halos lahat nung apat na yun, kuha na nila lahat eh. So, ang inaantay na lang nila, yung swerte na lang. So, malamang sa panalo sila. Pero sabi nga, mahiwaga nga yung sabong. Pero kung sa ulutan talaga, iba na yung nakakalamang ka sa lahat.
So, yun. Doon mahirap kalaban yung mga sasabi nila mga scientist at saka hold-upper. Kasi ang hanap na talaga nila, yung parang gagawin kang sangkalan na lang yung manok mo para wala kang kalaban-laban. So yun, yung sinishare ko sa inyo ngayon to, based on sa mga experience namin sa labanan. So, bago matapos yung episode natin, may share lang ako sa inyo. Ito, na-experience ko to kasi nung sumasama ako sa laban ng mga manok namin ng tatay ko. Ito, naglaban kami sa Kaibiga Cockpit dyan sa may Caloocan. So kami, siyempre, sa tagal na namin nagsasabong, alam na namin na medyo pagdating sa laban, medyo yamadong-yamado kami. So medyo kilala kasi tatay ko dyan sa Kaibiga. So yun na, nagkaulutan na. Tingin namin lamang kami sa laban. Pero pag akyat ng manok sa ruweda, dito na nagka-problema. So bossy ka na, sabi ko nga sa inyo, hindi kami nadidiyado. So karamihan lamang kami sa tawagan. Eh nangyari na baligtad. So ngayon, bibitawan na lang yung manok, biglang nagbago yung senyasan. Kumbaga naging natres kami, nadihado pa kami. So, biruin mo yun, medyo may experience na tayo, pero sa tingin nung sa taas, siyempre mas yung tingin ng mga tao sa taas, sa tingin nila, mas nakakalamang yung kalaban namin kumpara sa amin. Pero sa baba, feeling namin, lamang na lamang kami. Pero nabaligtad nga, sabi ko nga, nabaligtad yung tawagan, kami na diado. So, imbis na, siyempre, kahiyaan na yun, bibitawan eh. Pero ang ginawa ng tatay ko noon, hindi niya binitawan yung manok. Binaba niya yung manok. Dahil, siyempre, sigawan yung tao na bakit wala namang problema, binaba. So, yun sinasabi ko. So, ibig sabihin nun, naproteksyonan namin yung financer namin. Kasi siyempre, ang hanap namin, pere, yung kumita kami. So kung sa tingin namin talagang ng tingin ng mga nagteterebesiya doon na diado kami, malamang sa malamang talo kami. Kasi nakita nila mukhang sa tingin nila na lamang na lamang yung kalaban. So ginawa nga, binaba yung manok. So ngayon, pagdating sa baba, so natuwa yung financer kasi kumbaga parang naandap yung pagkatalo. Kaya sasabi ko nga sa inyo, yung sa ulutan, kailangan medyo alerto ka. Yung time na yon, talagang alerto yung tatay ko na nadihado kami. So, ibig sabihin, hindi siya sanay na nadidihado. Kaya ang ginawa, binaba yung manok. So, yung sinishare ko sa inyo, malay nyo, ma-experience, no, lalo na yung mga baguhan, na kung sa tingin yung parang nadidihado, pwede nyo na maibaba yung manok.
Para lalo na kung may mga financer kayo na gano'n na mapoproteksyonan nyo. So, I hope marami kayong natutunan dun sa shinare ko. So, basta importante, isa pang ano, bago matapos, yung ang tip ko dun sa mga nag-uulot, huwag masyadong mayabang. Bakit? Kasi minsan, alam mo nang dehado ka sa laki, sa tangkad, eh, bilib na bilib ka sa manok mo dahil magaling, eh, pero nakalaban mo naman, malaki, magulang, nakakamanok, eh sigurado malapit ka sa talo. At saka huwag masyadong, yung mga nag-uulot, huwag masyadong mainitin ng ulo. Kasi pag dyan, kantsawan dyan eh. Magagaling dyan yung mga hold-upper scientist pagdating sa mga ulutan. Aasarin ka ng aasarin nila hanggang sa lumabang ka. Eh alam mo naman maliit ka. Eh kaya lang nakantsawan ka na medyo nakantsawan ka, lalabang ka. Doon ka madidisgrasya. So lalo na yung mga bago dyan ha. Sana makatulong sa inyo. So ngayon, hanggang sa muli, maraming salamat sa inyo. And then, paki-like and share and pakipindot na lang yung notification bell and para lagi kayong updated sa videos ko. And then, paki-subscribe na. Siyempre, huwag niyo kakalimutan, paki-subscribe yung channel natin para magdire-diretso yung ating mga talakayan. So hanggang sa muli, magandang araw sa inyo mga classmates.